Noong dalawang libo at anim inilabas ng Microsoft ang Zune at tinawag ng ilang balita na pumapatay ng iPod. Simula nang lumabas ang orihinal na iPod noong dalawang libo at isa, hindi pa naranasan ng Apple ang matinding kompetisyon. Gusto ng Microsoft na baguhin iyon. May bilyon-bilyong dolyar at maraming resources sila para gumawa ng produktong kayang talunin ang iPod. At sa unang tingin, mukhang mas maganda talaga ang Zune bilang produkto. May mga kakaibang tampok ito tulad ng tatlong pulgadang display, frequency modulation radio, Wi-Fi, at kulay brown. Pero kung titingnan mong mabuti, makikita ang mga kapintasan. Alamin natin kung bakit nabigo ang Zune. Ngayon, napakaraming hindi nagustuhan sa Zune kaya naging biro na lang ito sa pop culture.
Oy Bill, matutulungan mo ba akong i-program Zune ko? Ay wait, iPod pala gamit ko tulad ng karamihan.
Ikaw talaga. Pero tulad ng sabi ko, may interesting features din ito tulad ng tatlong pulgadang display na malaki para sa music player, tatlo player noon, at may modernong interface. Tulad ng feature na maglagay ng custom wallpaper na wala sa iPod. Yung malalaking letra na lumalabas kapag mabilis ka mag-scroll sa listahan na ipinakilala rin ng Apple sa iPod. Kamakailan lang din nilagay sa iPhone ang volume indicator na lumalabas sa gilid ng screen. Kapag tumutugtog ang isang kanta, ipinapakita ng Zune ang buong screen na album art, samantalang maliit lang na larawan ng album ang pinapakita ng iPod. May astig ding hardware features gaya ng frequency modulation radio kung gusto mong magpahinga sa mga kanta mo. Noong dalawang libo at anim, bihira pa ang Wi-Fi sa mga mobile device. Kahit naging kontrobersyal ang kayumanggi, may ibang pagpipilian bukod sa itim at puti, di gaya ng iPod. Pero huwag kang masyadong excited sa Zune dahil may malalaking kakulangan ito. Halimbawa, ang Wi-Fi ay hindi naman talaga nagbibigay ng internet access. Nandoon lang ito para magbahagi ng mga kanta at larawan ng wireless. Kapag hindi mo kayang ibahagi ang mga file na yon sa pamamagitan ng email o sa ibang mga Wi-Fi-enabled na device, gumagana lang ito sa kapwa Zune. Bihira ang produktong ito kaya halos imposibleng makakita ng ibang gumagamit ng Zune. Kahit makahanap ka, mas marami pang limitasyon. Pwede mo lang mapanood o mapakinggan ang ibinahaging kanta o video ng tatlong beses at labinlimang segundo ang tagal para magbahagi ng kanta. Ibig sabihin, ang apat na kanta ay isang minuto bago maibahagi na para kay Steve Jobs ay napakabagal. Sabi niya, mas mabuti pang tanggalin mo ang isang earbud at ilagay sa tainga nila. Pagkatapos, magkadugtong na kayo gamit ang dalawang talampakang headphone cable. Mas nakakabahala pa na tinawag ng Microsoft ang file sharing na squirting at sinubukan pa nilang gawing uso ito.
Sabi noon ni Chief Executive Officer Steve Ballmer, gusto kong isquirt sa'yo ang litrato ng mga anak ko. Gusto mong isquirt pabalik sa akin ang video ng bakasyon mo. Yan ang software experience. Nagsisimula ang tunay na karanasan sa Zune kapag binubuksan mo ang kahon nito. Binati nito ang mga gumagamit ng Welcome to the Social na nagpaisip kung bibili sila ng M P three player o mag-sign up sa social media. May plano ang Microsoft na gumawa ng social network na nakasentro sa musika. Ito ay tatawaging Zune Social at kumuha ng maraming inspirasyon mula sa website na last dot f m. Pwedeng ibahagi ng users ang musika sa kaibigan, makita ang kamakailang pinatugtog na kanta at paboritong artista, kumita ng badge ayon sa dami ng play ng artist o genre at makakuha ng reputation score mula sa interaksyon sa Zune Social website. Maganda ang ideya. Pwedeng pagsamahin ng Microsoft ang music player at social music platform gaya ng ginawa nila sa Xbox at Xbox Live. Ang problema, hindi pa handa ang Zune Social website nang ilunsad ang orihinal na Zune player. Kaya imbes na ma-welcome ang mga user sa social, mas na-welcome sila sa pagkadismaya o maging sa pagkainis. Sumulat si Ryan Block ng artikulong Ang Pag-install ng Zune ay Nakakainis, kung saan ibinahagi niya ang hindi maganda niyang karanasan. Sinabi ni Block sa kanyang artikulo, inasahan naming magiging kasing dali ng iTunes at iPod ang pag-install ng Zune software at paggamit ng player. Dahil iyon naman talaga ang kanyang pinagtatapatan. Sa kasamaang palad, ang karanasan namin sa unang Zune software ngayong hapon ay tulad ng maraming unang bersyon ng software. Pangit talaga. Ipinost ni Block ang labing walong magkaibang menu na kinailangan niyang daanan para iset up ang kanyang Zune at may mga kakaibang larawan doon. Katulad nitong isa na may nakasulat na, ikalat ang musika. Sa halip na ipakita ang wireless song sharing feature, pinakita nito ang dalawang tao na nagbabahagi ng earbud na ayon kay Steve Jobs ay mas gusto ng mga gumagamit. Isa pang larawan ang may nakalagay na palayain ang iyong panloob na disc jockey na nagpapakita ng lalaking parang nagra-rap o kumakanta sa mikropono, na hindi naman gawain ng mga disc jockey. At ang Zune mismo ay walang kahit anong disc jockey na kaugnay na features tulad ng song remixing o recording. Pero ang mga mapanlinlang na larawang iyon ay simula pa lang. Kinailangan ni Blog ikonekta ang Zune sa P C at naabisuhan siyang nakaset up na ito sa ibang computer. Sabi niya, hindi pa namin nahawakan ang Zune na ito pero review unit ito. Siguro tinest muna nila bago ipadala. Tinanggal niya lahat ng laman para masync sa P C niya.
Doon nag-crash ang software. Sinimulan niya ulit ang setup process at nakarating sa library settings. Stream to Xbox tatlong daan at animnapu. Create your library, create your Zune tag. At sa Are you sure na ayaw gumawa ng Zune tag menu? Sa wakas, nakapasok siya sa app pero agad itong nag-crash matapos i-click ang options button. Kailangan niyang simulan ulit ang proseso mula sa umpisa at nagdesisyon siyang maglagay ng Zune tag ngayon, baka yun ang dahilan ng crash, at kailangan niyang ilagay ang kanyang live identification username at password, maglagay ng karagdagang impormasyon sa account na nangangailangan ng numero ng telepono, tapos may congratulations window, add Microsoft Points window dahil hindi pwedeng bumili ng music dito gamit ang totoong pera, tapos complete your purchase window. At doon na nag-crash ang software sa ikatlong pagkakataon. Binuksan ulit ni Block ang app, pumunta sa main marketplace at sinubukang i-click ang options button, ngunit nag-crash na naman ang software sa ikaapat na beses. Perpektong halimbawa ito ng Microsoft noong dalawang libo, ang pinakamayamang software company sa mundo na gumagawa ng maaasahang software. Ngayon, ito ay karanasan lang ng isang tao at may mga reviewer na nagsabing madali lang ang setup process at tumagal lang ng mga dalawampung minuto. Pero kung ikukumpara sa iPod na madaling nag-integrate sa kasalukuyang iTunes software at account ng mga user, hindi ito naabot ng Zune. Pagpasok mo sa Zune Marketplace, haharap ka pa rin sa mas maraming hamon. Natandaan mo ba yung Microsoft Points? Yun ang ginamit na pambayad sa musika. Isang kanta ay nagkakahalaga ng pitumpu't siyam na puntos, halos siyamnapu't siyam na sentimos. Hindi mo pwedeng bayaran ng nobenta y nuwebe sentimos para makakuha ng pitumpu't siyam na puntos sa isang kanta. Maramihan lang binebenta ang mga puntos. Apat na raang puntos, limang dolyar, walong daang puntos, sampung dolyar, at pinakamalaking bundle ay walong libong puntos para sa isang daang dolyar. Kung tutuusin, hindi ka talaga nakakatipid sa pagbili ng maramihan. Ibig sabihin, ang kantang pitumpu't siyam na puntos ay laging nagkakahalaga ng nobenta y otso punto setenta y singko sentimo o isang kapat ng sentimo na mas mababa kaysa sa iTunes. Dahil napipilitan kang bumili ng maraming points, laging may natitira kang points. Pagbili ng limang kanta sa apat na raang puntos, may matitira kang limang puntos na di na magagamit. Maraming gumagamit ang nainis sa sistemang ito, ngunit ipinagtanggol ng Microsoft na layunin nitong bawasan ang dami ng individual na bayad sa credit card na inaasikaso nila para sa mga gumagamit. At kahit papaano, naging tapat sila dahil ang point system ay umiiral lang talaga para sa kapakanan ng Microsoft. Ang pagbili ng apat na raang puntos ng minsanan ay isang bayad lang sa credit card para sa Microsoft, kumpara sa limang hiwalay na bayarin para sa limang kantang bibilhin. Hinihikayat din nito ang mas malaking paggastos. Kung gusto mo lang ng isang kanta, kailangan mo pa ring bumili ng apat na raang puntos na nagkakahalaga ng dolyar, lima kahit dolyar, zero punto siyamnapu't siyam lang ang kanta.
Para mas malito ang tao, nag-alok din ang Zune Marketplace ng subscription model na di gumagamit ng point system. Sa halip, sa halagang labinlimang dolyar bawat buwan, pwedeng mag-stream at mag-download ng walang limitasyong bilang ng kanta ang mga gumagamit mula sa marketplace. At pwede nilang panatilihin ng permanente ang sampung kanta bawat buwan. Magandang deal talaga ito. Kung iisipin na ang sampung kantang iyon ay nagkakahalaga ng mga sampung dolyar, ibig sabihin limang dolyar lang talaga ang binabayaran mo para sa subscription bawat buwan. Mas mababa kaysa sa labing isa hanggang labindalawang dolyar na karaniwan nating binabayaran ngayon sa mga serbisyo tulad ng Apple Music at Spotify. Noong dalawang libo at anim, hindi pa uso ang music streaming dahil wala pang internet sa mga M P three player noon. Kahit may Wi-Fi ang Zune, pang file sharing lang ito, hindi music streaming. Kaya mas pinipili ng karamihan bumili at mag-download ng kanta kaysa mag-stream. Pero ang magulong setup ng Zune Marketplace ay wala kumpara sa marketing ng produkto na nagpakita ng mga video ng asong nangangati at mga hayop na nagkakainan. Habang nagsasaliksik ako para sa video na ito, may nakita akong kakaibang Zune ads sa YouTube na halos walang Zune at tulad ng isa na asong kinakamot, ang tenga lang ang ipinakita. Ito naman ang nagpapakita ng mga asong nagkikita sa parke. O itong isa na may nagpapakitang gumagamit ng Zune, pero sobrang bilis ng playback kaya halos hindi mo na makita at pakinggan mo na lang ang piniling kanta. Paborito ko ang animated na patalastas tungkol sa leon na unti-unting kinakain ang katawan ng gazelle. Kaya tandaan mo na habang ang Apple ay gumagawa ng mga iconic na iPod ads tulad nito, ang Microsoft naman ay sinusubukang ibenta ang Zune sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga aso at isang leon na kumakain ng biktima nito. Kaya hindi alam ng mga music player, tatlo customer ang Zune dahil sa mahinang marketing ng Microsoft. Dagdag pa, ang kawalan ng anumang social features ay sobrang nakakalito. Dahil sa mga tagline na "Welcome to the Social, Spread the Music, at Free Your Inner Disc Jockey," umasa ang maraming customer ng karanasang nakatuon sa mga ito.
Walang Zune Social nung unang taon ng device, limitado lang ang pag-share ng musika sa ibang Zune users na bihira at walang kinalaman ang pagdi-disc jockey sa Zune. Malaki ang agwat sa ipinangako ng Microsoft at sa aktwal nilang naibigay, kaya nadismaya ang maraming customer dahil mas mahusay na isagawa ng iPod ang mga tampok ng Zune na agad napansin ng mga gumagamit. Halimbawa, malabo ang mas malaking tatlong pulgadang display dahil pareho lang ang resolusyon ng mas maliit na iPod, kaya mas malalaki ang pixel at di kasing linaw ang display. Ang plastic na katawan nito ay di kasing premium ng metal na iPod at mas mabigat ng labing apat porsyento, mas makapal ng dalawampu't siyam porsyento at mas malaki ng tatlumpu't apat porsyento ang volume. Akala ng mga gumagamit, pwedeng paikutin ang bilog na button pad ng Zune gaya ng click wheel ng iPod. Hindi mo magagawa, simpleng four-way directional pad lang ito. Kahit na may tatlumpu gigabyte storage tulad ng fifth gen iPod, may laman na agad itong mga kanta, music videos, maiikling pelikula, at larawan na umabot sa halos isa gigabyte katumbas ng dalawang daan at limampung kanta. Para magkasya pa ang musika sa Zune, kailangan burahin ng mga gumagamit ang pre-installed na nilalaman. Sa kabuuan, maayos ang Zune na music player, tatlo player kahit hindi ito mas pinili kaysa iPod. At sa huli, sinusubukan ng Microsoft na makamit ang ganap na dominasyon sa merkado gaya ng ginawa nila sa mga P C. Hindi unang beses ng Microsoft sa music player, tatlo, market ang Zune. Nangyari na ito noong dalawang libo at tatlo. Dalawang taon matapos lumabas ang iPod, gumawa ang Microsoft ng estratehiya. Gumawa ng operating system na pwedeng ilisensya sa third-party manufacturers. Tinawag itong Portable Media Center at ginamit ng mga music player. Tatlo manufacturer gaya ng Creative, Philips, iRiver, Samsung at Toshiba. Kaya may Windows logo ang mga produkto ng mga kumpanyang iyon. Pero hindi maganda ang pagkaka-optimize ng software. Mabagal ito, mahirap gamitin at hindi rin maganda ang itsura. Mas pinili ng karamihan ng customer ang iPod kaysa Portable Media Center. Gumawa ang Microsoft ng bagong music player, tatlo software na may mas magandang interface at pinahusay na functionality para sa kanilang sariling music player. Pero may problema. Gusto ng Microsoft mailabas ang Zune bago holiday season ng dalawang libo at anim. Para mapabilis ang hardware development, nakipag-collaborate sila sa Toshiba at ginamit halos lahat ng internal parts mula sa Gigabit para sa Zune, pati display. Dahil dito, naranasan din ng Zune ang mga problema ng Toshiba Gigabit. Halimbawa, tatlong audio format lang ang sinusuportahan nito, samantalang walo ang kay iPod. Sa katunayan, sa lahat ng mga kilalang music player, tatlo player sa merkado, tanging ang Zune at Gigabit lang ang may ganitong limitasyon. Medyo kakaiba ito dahil ang waveform audio file format format ay literal na ginawa ng Microsoft, pero hindi sinusuportahan sa kanilang music player.
Lalo pang nakakapagtaka na hindi inamin ng Microsoft na gumamit sila ng bahagi mula sa Gigabit. Si Jason Chen ng TechCrunch, dating CrunchGear, ang nakatuklas at sumulat nito. Ayon sa scoop ng CrunchGear, kinumpirma ng source na ang unang Zune ay original equipment manufacturer na Toshiba Gigabit na dinagdagan lang ng features at functionality para sa Microsoft. Kinontrata ng Microsoft ang Toshiba para mabilis mailabas ang unang unit ng player bago magpasko ng dalawang libo at anim. Naramdaman ng mga reviewer ang epekto ng desisyong ito. Ayon sa Washington Post, bagamat gawa ng Microsoft ang bagong Zune Digital Media Player, parang gawa ito ng dalawang kumpanya. Kinumpirma ng Federal Communications Commission documents ang hinala nila na ibinunyag na Toshiba ang gumawa ng Zune. Pagkalipas ng dalawang taon, isang software bug tuwing bagong taon ang nagdulot ng shutdown loop sa lahat ng Zune at Toshiba Gigabit players. Patunay na magkapareho ang hardware at software ng dalawang device dahil pareho silang hindi nakaprogram para sa leap year. Sa una, mukhang may maayos na katapat ang Microsoft sa iPod, mas malaking display, may Wi-Fi at kulay brown. Dahil sa hindi maayos na hardware, marketing at serbisyo, maraming customer ang hindi nasiyahan at naghahanap ng mas maganda. Noong unang taon, nakabenta ang Microsoft ng mahigit isang milyong Zune. Hindi masama pero malayo sa halos sampung milyong iPod na nabenta. Kaya nagsimula ang Microsoft mag-develop ng bagong Zune player para sa dalawang libo at pitong. Nagpakilala ang Microsoft ng tatlong pangalawang henerasyon na modelo, ang full-size na Zune eighty at ang mas maliliit na Zune four at eight. Ang eighty ay dinisenyo muli para maging labindalawang porsyento na mas manipis at halos dalawampung porsyento na mas magaan, kaya mas naging kahalintulad ito ng iPod five G. Ang four at eight na mga modelo ay kahawig ng iPod Nano na may isa't kalahating pulgadang display sa mas compact na disenyo. Lahat ng modelo ay may bagong touch-sensitive directional pad para mas mabilis mag-navigate. Mabilis makascroll ang mga gumagamit sa listahan gamit ang built-in na button para sa mas eksaktong pagpili. Ang pinakamahalagang bagong tampok ay ang Wi-Fi syncing na nagpapahintulot sa Zune mag-sync sa computer ng wireless, bagong user interface na may modernong typeface at paglulunsad ng Zune Social para makita at ibahagi ang pinapakinggan ng mga kaibigan, magpadala ng kanta at magkomento. Pero nang gamitin ito ng mga tao, nakita nila ang mga limitasyon nito. Halimbawa, ang Wi-Fi syncing ay hindi nangangailangan na isaksak sa iyong computer, pero kailangan pa rin itong isaksak sa power cable. Kaya maraming gumagamit ang nagkakabit pa rin nito sa kanilang mga computer dahil mas mabilis ang transfer speed kapag ganoon.
Bukod dito, ang Zune Social features ay sa computer lang maa-access at sa device, wireless na pagbabahagi lang ng kanta at video ang magagawa. At kahit maganda ang bagong interface, nasira ito dahil sa mababang resolution ng display. Nananatiling tatlong daan at dalawampu sa dalawang daang apatnapu at mas lumala pa kumpara sa dating modelo dahil sa mas malaking tatlong punto, dalawang pulgadang screen na mas pinalaki at pinadaling makita ang mga pixels. Kahit may pagbabago, hindi pa rin nakita ang ikalawang henerasyon ng Zune na mas maganda kaysa iPod. Sabi ng isang tagasuri mula sa Wired, kung hindi ka nakatali sa iPod iTunes ecosystem, ito ang pinakapinong kakumpetensya na nakita ko hanggang ngayon. Pero sa totoo lang, mahirap isipin na mapapaniwala ng Zune ang mga tao na talikuran ang kanilang iPods kung mayroon na sila nito. Di pa rin matutumbasan ang elegante ng user experience sa Apple. Tandaan, lumabas ang second generation Zune player noong Nobyembre dalawang libo at pito. Ibig sabihin, hindi lang iPod, iPod Nano at iPod Shuffle ang kalaban ng Microsoft, pati na rin ang bagong iPod Touch at iPhone. Dahil dito, mas lalo pang nagmukhang kulang ang Zune noong dalawang libo't pito kumpara sa nakaraang taon. Dahil habang kakasimula pa lang gumamit ng touchpad ng Microsoft, lumipat na ang Apple sa mga touchscreen. Ang Zune ay may tatlong punto dalawa pulgadang display habang ang iPod Touch ay tatlong punto lima pulgada at mas mataas ang resolusyon na apat na raan at walumpu by tatlong daan at dalawampu. Dahil sa Wi-Fi at internet browsing, nakapasok ang iPod Touch sa music social media tulad ng Last dot F M at SoundCloud, samantalang ang Zune ay hindi man lang makapasok sa Zune social website nito. Kakapasok pa lang ng Microsoft sa music player. Tatlo market noong nagsisimula ng talikuran ng mga consumer ang music player, tatlo players at lumilipat na sa smartphone tulad ng iPhone kung kailan naabot ng iPod ang pinakamataas na benta noong dalawang libo at walo. Pero hindi naman kilala ang Microsoft sa pagiging visionary. Sa halip na baguhin ang kanilang estratehiya at gumawa ng Zune na smartphone, ipinagpatuloy pa rin nila ang pagdevelop ng mga music player, tatlo player. Noong dalawang libo at walong inilabas ng Microsoft ang ikatlong henerasyon ng Zune. Marami ang umasa na magkakaroon ito ng tampok gaya ng iPod Touch tulad ng touchscreen, internet browser at App Store. Wala ni isa sa mga bagong Zune models ang may ganoon. Mas pinagtibay pa ng Microsoft ang mga dating tampok. Pinaganda nila ang frequency modulation radio sa pamamagitan ng pagbibigay daan sa pagbili ng kanta direkta mula sa radyo at pagdagdag ng Zune Social feature para magbahagi at makipag-ugnayan ng musika online. Maganda sana kung may ganitong tampok sa unang henerasyon ng modelo, pero hindi ito naging mahalaga noon dahil halos lahat ay magagawa ng mga gumagamit ng iPod Touch at iPhone sa App Store. Pinatunayan ito ng benta sa ikaapat na quarter ng dalawang libo at walong bumaba ng limampu't apat porsyento ang benta ng Zune kumpara sa dalawang libo at pitong.
Malinaw na nabigo ang Microsoft na makipagsabayan sa iPod at nagsisimula ng maulit ang kasaysayan sa iPhone. Nang tanungin si Microsoft Chief Executive Officer Steve Ballmer kung magkakaroon ng Zune Phone na katapat ng Apple, sinabi niyang hindi dapat asahan ng mga customer ang isang Zune Phone. Maaaring ilipat ng Microsoft ang mga pangunahing tampok ng Zune sa ibang Windows Mobile Phone. Isa na namang kakaibang estratehiya. Nagmula ito sa takot na sa paggawa ng sariling smartphone, makakalaban ng Microsoft ang sarili nila. Kilala na ang Windows Mobile bilang plataporma para sa smartphone at personal digital assistant. Nanatiling music player, tatlo player ang Zune, at noong dalawang libo siyam inilabas ang ikaapat na henerasyon. Sa pagkakataong ito, may touchscreen model na tinawag na Zune High Definition na nilayon para makipagkumpetensya sa iPod Touch. Bagaman hindi nito naibigay ang parehong mga tampok, mas maliit ang display nito sa tatlong punto tatlong pulgada, kulang na kulang ang suporta nito sa third-party apps, nakakaunti lang ang pagpipilian, at gumagana naman ang internet browser nito pero hindi ito madaling gamitin at mahirap gamitin ng matagal. Kahit na mababa ang presyo nito na dalawang daan at dalawampu, mas pinili pa rin ng karamihan sa mga customer ang tatlong daang dolyar na iPod Touch. Pagsapit ng katapusan ng dalawang libo at sampu, lumiit ng dalawampung porsyento ang kabuuang music player, tatlo market, habang ang smartphone market naman ay lumago ng napakalaking pitumumpung porsyento. Mas gusto ng mga customer na nasa isang device lahat ng kanilang nilalaman, pati musika. Ginawang Windows Phone seven ng Microsoft ang Windows Mobile na may Zune section na may mga multimedia feature tulad ng musika at video. Dahil dito, lalo pang nawala ng gamit ang Zune Player dahil hindi na kailangan ng Windows Phone users ng hiwalay na music player, tatlo player. Kaya noong dalawang libo at labing isa inanunsyo ito ng Microsoft. Hindi na kami gagawa ng Zune Player. Simula ngayon, Windows Phone na ang magiging focus ng aming mobile music at video strategy. Kahit nag-effort na sila sa smartphones, tumanggi pa rin ang Microsoft gumawa ng sariling hardware at mas piniling i-license ang Windows Phone operating system sa third-party manufacturers. Isa ito sa mga pagkakamaling nagawa nila sa smartphone market. Pwede mong malaman ang buong kwento sa dati kong Windows Phone video. Sa mga serbisyo tulad ng Zune Social, sa Zune Marketplace, bukas pa rin ito ng Microsoft pero malapit na itong mawala. Noong dalawang libo at labing dalawa isinara ang Zune Social at noong dalawang libo at labinlimang isinara ang Zune Marketplace. Hinimok ng Microsoft ang mga gumagamit na lumipat sa kanilang bagong serbisyo na tinatawag na Groove Music. Ngunit isinara rin iyon pagkalipas ng dalawang taon noong dalawang libo at labing pitong.
Kaya hindi sumikat ang Zune, pero nagkaroon ito ng mga tapat na tagahanga na nagpanatili ng buhay sa itinigil na device. Mayroong website na pinapatakbo ng mga tagahanga na nagbibigay ng server para ma-activate ang mga lumang Zune na hindi na sana magagamit. Nagbibigay rin ng system resources, artwork at background na maaaring nawala na. Ito ang Apple Explained. Salamat sa panonood. Magkita tayo sa susunod na video.